Ano nangyari dito sa U P Manila Rizal Hall?
Your Honor. U P Manila po.
Yeah, wag ka na magmaang-maangan. U P
Ah, flood control po yan, Mister Chair.
S- No. U P Manila Rizal Hall. Yung hall na sa U P na kayo ang nabigyan ng proyekto para ayusin. Yung building na yun. Saint Timothy Construction Corporation. Contractors, Pacifico and Sara Discaya. thirty million noong twenty eighteen ang pinondo para dyan. Hanggang ngayon, di pa matapos-tapos.
Ah, Mister Chair, yung D P W po sana ang makakasagot niyan.
No, ikaw makakasagot ito. Eh, proyekto mo to eh. Binigyan, hindi naman sa D P W H binigyan thirty million.
Ah,
Sa iyo binigyan thirty million. O bakit may tulak sa D P W H?
may,
May binabanggit kang twenty-five percent. Ngayon, pagka sumulong ka sa, kung hindi ako nagkakamali, twenty, number twenty-two paragraph, o paragraph twenty-two, meron na namang twenty-five percent. Kaya doon lang fifty na. Kaninang sinasagot mo si Senator Sherwin, mer- meron kang binabasang note dyan. Pwede mo bang uh, i-plus na lang dito? Kasi hindi natin malaman kung sino-sino pa lahat ang binibigyan mo. Doon pa lang sa fifty percent na yon, ay delikado na talaga yung project mo. Naniniwala ako na dahil binanggit mo nga, kakutsaba mo na yung mga ibang binanggit mong mga <laughs> tama naman, yung tanong ni Senator Sherwin. Baka naman magsasakripisyo na yung project unless, unless ma-justify mo sa pamamagitan ng presentation, ah, ilan, ilan ba talaga yung napupunta kung kani-kanino para sa ganun makita natin yung net, magkano na lang talagang matitira sa project. Meron ka bang ah, calculation dyan para madali tayo? Eh, magkano yung napupunta sa congressman na kagaya ng sinasabi mo? Magkano yung napupunta kung kani-kanino? Kasi merong B A C dyan, merong C O A, merong material testing, merong kung sino-sino. Baka naman nilagyan mo na ng porsyento yan, madadali tayo rito.
ah, Mister Chair, okay lang po ba i-flash sa ano po, yung sample computation ko po?
Bigyan mo muna ako ng kopya pagkatapos i-plus natin para maintindihan ko rin yung presentation mo.
Opo.
Yung staff, pakitulungan si Mister Discaya para ma-plus natin sa ano. O ito, babasahin ko, ano? Meron po silang, uh, bina-, for the record, meron po silang binabanggit na assumption as basis to compute the actual costing based on standard experience between twenty twenty-two to twenty twenty-five. A B C, seventy-five million.
Ang winning bid po ay seventy-two million. forty-three percent po ang S O P. forty-three percent ng winning bid. Uh, broken down into uh, the following. Ito po allegation nila, no? Speaker Romualdez Zaldy Co, twenty-five percent. Congressional pass-through fee, five percent. Buyout fee ng B A C, six, six percent. D P W H, uh, D E and R D, seven percent. O, yan po yung forty-three percent. Sa makatwid, uh, yun ang natitira. Aalisin nyo pa yung tax na seven percent. Uh, broken down into income tax two percent at withholding value added five percent. So ang project cost po sa kanilang approximation is between thirty-five to thirty-eight percent. Ito na lang ang natitira. Sa makatwid po, kung one hundred million ang project, Senator Sherwin, ang natitira is between thirty-five million to thirty-eight million talaga magsasuffer ang project. Ang net profit po nila sa calculation is between twelve to fifteen percent. Ang tanong po kanina, Mister Discaya, because this is very important, kung ang cost na lamang po ng project is between thirty-five to thirty-eight percent, hindi po ba talaga magsasuffer ang project? Ang importante rito ay kal- katulad nito, flood control. Buhay po ang sinesave, kaya po inaayos natin, sinisinop natin ang ating mga river basins. Ngunit kung ang ah, project, ang panggastos ng project ay matitira na lang thirty-five to thirty-eight percent, paano nyo magagaranti na magagawa po natin ang pra- project sang ayon doon sa pagkakadrawing ng D P W H?
Ah, Mister Chair, sagutin ko lang po ng detail by detail.
Opo.
Kadalasan po, Mister Chair, may warranty bond po kasi yung aming project. At pangalawa po, pag nag-collapse po ito dahil dinaya po namin, mas malulugi pa po kami. Sa napakaliit na natira sa amin na minsan five percent, three percent na nga lang, magko-collapse pa. Kaya ang ginagawa po namin, Mister Chair, ginagawa po namin ng tama ayon sa plano, ayon sa specs, ayon sa program, ayon sa design. Ang ginagawa po namin ay mga suppliers po, kasi maganda naman po ang pagkakaprograma nila ng presyo. So for example po, yung sheet piles po dyan, Mister Chair, na nakalagay, sa budget po ng program of works, fourteen million two hundred fifty-six million, pero sa actual po, kaya po naming mabili sa market ng volume ng six million six hundred fifty-two lang kasi maramihan.
Okay.
Yung concrete naman po,
Te- Teka muna, sheet pile ang sinasabi mo.
ay, ito po, mga components po ito ng flood control.
So, ang sinasabi mo rito, maganda yung presyo, kaya makakabili ka ng mas mura.
Yes po, your...
Hindi ka hindi kaya kagaya ng ah, binabanggit ng ah, gobernador ng Mindoro Oriental twelve meters ang kailangan na ibaon mo sa lupa. Mm. Ang problema, yung twelve meters, kinatay, ginawang three meters. Baka naman ganun ang project mo.
Ah, hindi ko po kayang sagutin, Mister Chair, yung gawa po ng iba.
Hindi, ikaw ang tinatanong ko. Ina-example ko lang yung Mindoro. Baka ganun ang gagawin mo, may mali talaga.
Opo. Hindi po, Mister Chair, kami na lang po ang nag-a-absorb ng maliit na kita. Ibig po sabihin, Mister Chair, kaysa wala kaming project, walang trabaho yung mga ta- tauhan at empleyado namin, minabuti lang po namin na kumita na lang ng kahit na barya-barya lang, dinala lang po namin sa mas maraming uri ng project.
Thank you, Mister Chair. Pwede makasingit po.
Senator uh, Raffy.
Kasi sa pagsasalita niya, para bang siya pang naapi rito para magkaroon ng kita yung kanyang mga empleyado, magtsatsaga lang sa maliit na kita. Kanina nabanggit mo, lahat ng project ninyo ay okay on the level kasi ina-assess ng D P W H after you accomplish that project. Tama?
Opo, Your Honor.
Ano nangyari dito sa U P Manila Rizal Hall?
U P Manila po.
Yeah, huwag ka na magmaang-maangan. U P Manila.
Ah, flood control po yan, Mister Chair.
No. U P Manila Rizal Hall. Yung hall na sa U P na kayo ang nabigyan ng proyekto para ayusin. Yung building na yun. Saint Timothy Construction Corporation. Contractors, Pacifico and Sara Discaya. thirty million noong twenty eighteen ang pinondo para dyan. Hanggang ngayon, di pa matapos-tapos. twenty eighteen, ano na ngayon?
Ah, Mister Chair, yung ganyan po kasing mga ano, may may mga ano po, may mga suspension po 'yan. May time suspension.
And then paki, paki-explain, for seven years, thirty million pinondo rito sa U P Manila, hindi mo patapos-tapos. Sabi mo, lahat ng proyekto niyo on the level, di ba? Ini-inspect ng uh, D P W H.
Up.
Siguro you're referring to Constructors Performance Evaluation System. Yan ba yan? Okay? So dumaan kayo sa C P E S. So kung dumaan kayo sa C P E S, eh bakit itong twenty eighteen na project niyo sa U P Manila hanggang ngayon, yung Rizal Hall hindi pa tapos-tapos na binadget na thirty million. So mga estudyante, hindi nagagamit yun. So tumatambay na lang sa labas.
Ah, Mister Chair, yung D P W po sana ang makakasagot niyan.
No, ikaw makakasagot ito. Eh, proyekto mo to eh. Binigyan, hindi naman sa D P W H binigyan thirty million.
Ah,
Sa iyo binigyan thirty million. O bakit may tulak sa D P W H?
may mga time suspension po yan, extension.
Then explain to us because this has been for seven years. Mm-hmm. And you cannot explain? That's thirty million people's money that was funded for that project. And yet, it hasn't been accomplished as of yet. Don't tell me, hindi mo alam to. Eskwelahan to, iho. Hindi to basta-basta mga building, eskwelahan to. Mga estudyante ang pinag-uusapan natin.
Ah, Your Honor, ano po, may mga kompleto po sa mga dokumento.
Rizal Hall.
I-present po namin yung mga dokumento po next.
No, no, it hasn't been accomplished. May mga kausap kami doon sa eskwelahan.
Ah,
Baka mamaya papuntahin ko rito yung professor, baka duro-duruin ka pa.
yung professor po doon, ang hindi po nila kami binibigyan ng ano po,
Hindi, yung mga tao, hindi ka binibigyan ng professor ng ano.
ng ano po, ng ah, hindi po nila pina, ina-approve pa po yun na makapagtrabaho.
Well, then bakit mo tinanggap yung thirty million since twenty eighteen, hindi kayo inaaprubahan ng professor? Siyempre, yung professor, papayag yun. Kapakanan ng eskwelahan yun, kapakanan ng mga estudyante nila yun. Ba't di kayo papayagan ng professor na magtrabaho doon? That's stupidity at its, at its best.
Paliwanag mo nga kung bakit may suspension. Yun ang tinatanong eh. Bakit may suspension? Ano ba nangyari? Kaya yun ang ipaliwanag mo.
Yung ah, hindi po approve sa kanila yung design base sa D P W S po, kasi D P W S po talaga ang nagbibigay sa amin ng instruction kung itutuloy o hindi. Kasi ang magkausap po, yung consultant po ng eskwelahan at ng D P W S po.
Hindi, ang tinatanong ni Senator Raffy, binayaran ka na eh. Binayaran ka na ba?
Yes, bayad na.
Ah, hindi. Mo, mo,
Kasi ganito yan, ano, Mister Discaya, bago kayo gagawa ng proyekto, bago ba aprobahan yung proyekto, gagawa kayo ng feasibility study, right? Mm-hmm. And then yung feasibility study na yun, ipapakita nyo doon sa kung sino man yung nag-request ng eskwelahan na para sa proyektong yon. So, ba't di ka aprobahan ng eskwelahan? Ba't di ka pagtatrabahuin kung pinakita nyo sa kanila yung plano ng uh, building na gagawin nyo?
ah, Mister Ah,
Pinakita nyo o hindi yung plano? Siyempre, bago nyo gagawin yon, kasama yung mga taga-D P W H, kung kinakailangan, tatawagin yung eskwelahan at papakita nyo, pipresenta nyo, ito po yung plano na gagawin namin.
um,
Ito yung structure. Ito yung
ah,
Government project kasi ito eh, dahil U P Manila.
building.
Sino ang gumawa ng project? Ay, sino ang gumawa ng plano?
ang ang gumawa po ng plano, sumusunod lang po kami kung ano po ang design, D P W S po.
Sino nga? Sino ang gumawa ng...
Oh, bakit di matapos-tapos? Sino, sino sa D P W H?
Ah, ah, sa- ah, ano po, mga ano po, mga district engineer po ang si ah, dati po po nung nakaraan, panahon pa po ni district engineer.
Turo mo. Andito ba? Ano, anong pangalan? Anong pangalan?
Tapos ngayon po bago na po yung district engineers.
Hindi nga, sino ngayon noon? Sino yung noon at saka ngayon? Kasi twenty eighteen hanggang ngayon, twenty twenty-five na, hindi pa rin matapos-tapos.
Uh,
And yet, yung thirty million na-release na sa inyo.
Opo. Bali, alam ko po, ang mobilization lang po ang naibigay po doon.
eh, ganitong gawin natin, ano, kasi kahit hindi flood control ito, eh, public works naman ito. Pwede mo bang isubmit sa komite, ipaliwanag mo kung anong nangyari, twenty eighteen project pa pala yan, nabayaran na kayo, bakit hanggang ngayon ay hindi pa natatapos at mukhang nagkukomplain nga ang mga estudyante. Pwede mo bang isumite sa amin ang report na yan para ma-appreciate po ng ating komite?
Yes po, Mister Chair.
Okay.
One question.